Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano matatakot ang lalaki na mawala ka. Pero bago yan, i-hit mo muna like, subscribe at share button. Pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa tip number 1. Gumawa kayo ng bagong memories na magkasama. Ang paggawa ng mga memories na magkasama kayo ay isang magandang bonding experience na maaari magpalapit sa inyo at palakasin ang inyong relasyon. Ang pagkakaroon ng bagong experience ay nilalabanan ang boredom na maaari mangyari kung matagal na kayong magkasama. Magiging associate siya sa mga good times na magkasama kayo, kaya matatakot siyang mawala ka sa kanya. Tip number 2. Gawin mo siyang hero. Ayon sa relationship psychology, ang testosterone ay nagiging sanhi upang maging protective ang lalaki para sa kanilang romantic partners. Ang tinatawag na ito na hero's instinct ang dahilan kung bakit gusto ka niyang protektahan at maaari mong mapagyabong ito sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanya na siya ay kailangan at appreciated. Humingi ka sa kanya ng tulong sa mga bagay-bagay at magpakita ng appreciation tungkol dito, pero huwag naman mayat maya. Tip number 3. Tanggapin mo ang kanyang mga kaibigan. Ayaw ng lalaki na mamili sa kanyang romantic partner at mga kaibigan. Kung isasama mo ang iyong sarili sa mga kaibigan niya, matatakot siyang mawala ka. Tip number 4. Sabihin mo sa kanya kung anong gusto mo. Madaming babae ang takot na sabihin kung ano ang gusto nila sa kanilang relasyon. Kung hindi mo ito gagawin, maaaring baliwalain ka ng lalaki. Ang pagpapaalam sa lalaki ng mga bagay na gusto mo ay maaari magpa-realize sa kanya na maaari kang mawala kung hindi ka masaya. Tip number 5. Huwag mong kalimutan ang mga bagay na mahal mo. Minsan, kapag pumapasok ang isang tao sa relasyon, nawawala sila sa kanyang sarili at binabaliwala ang mga bagay na gusto nila. Ang pag-give up sa mga bagay na mahal mo ay mali. Malaki ang chance na na-inlove siya sa kung sino ka, kaya huwag mong itigil ang pagiging taong iyon. Tip number 6. Gamitin mo ang iyong walking power. Ang walking power ay ang pag-alis kung ang nangyayaring sitwasyon ay hindi mo gusto. Kung magkakaroon ka ng mindset na kung ang lalaking ito ay hindi ka pakikitunguhan sa paraang deserve mo, tama na lamang na lumayo ka dito. Ibang-iba ito mula sa mindset ng nakakaraming babae kung saan nakadepende ang kanilang mahal na buhay sa lalaki dahil takot silang iwanan nito. Tip number 7. Magkaroon ng sariling boundary. Ang mga confident na tao ay nagsiset ng boundaries at merong consequences kapag meron lumagpas sa boundaries na ito.
Tulad nga ng sinabi ko, kung confident kang babae, matatakot siyang mawala ka. Kung ang isa sa boundary ay ang hindi pag-oo sa kanyang mga last minute set-up dates o yaya niya, huwag kang pumayag. Kung sakaling sabihin niyang ayaw niya ng relasyon, maging okay sa pagsasabi sa kanya na hindi ito okay sa'yo. Kung talagang gusto ka niya, hindi ka niya hahayaang umalis. Alamin mo ang iyong standards at huwag magsettle dito. Tip number 8. Gumawa ka ng desisyon para sa sarili mo. Ikaw ba ang tipo ng babae kung saan ang lalaki ay ini-order ng lalaki sa restaurant kahit hindi niya tinatanong ang gusto mo? Paano kung gusto mo ng pizza at in-order ka niya ng salad? Maaaring maliit na bagay lamang ang mga ito at bago mo pa mapansin ito, ang lalaki na lamang ang nagdedesisyon para sa'yo. Gumawa ka ng desisyon para sa sarili mo at huwag mong hayaang kontrolin ka ng lalaki. Tip number 9. Palitan mo ang iyong passwords. Pareho lamang ng paglalagay ng passcode, ang pagpapalit ng iyong password ay magpapatigil sa kanya para ma-access ang mga bagay tungkol sa'yo. Hindi ito tungkol sa kung may pakialam siya o talagang tinitingnan niya ito. Pero ang isipin na may tinatago ka sa kanya at inilalak ito ay magpapabaliw sa kanya. Mag-iisip siya tungkol dito. Magdudulot ito ng pag-aalala niya sa'yo. Tip number 10. Itigil mo ang pagbubunganga mo sa kanya. Kapag mas lalo mong sinusubukang kunin ang kanyang atensyon, mas hindi niya ito ibibigay sa'yo. Kung magrereklamo ka ng mga bagay tungkol sa mga bagay na hindi niya ginagawa o masyado ka niya binabalewala, hindi ito makakatulong na gustuhin makasama ka. Itigil mo ang pagbubunganga. Madali niyang mapapansin na merong mali. Hayaan mong ma-miss niya ang pagbubunganga mo. Tip number 11. Padalhan mo ang sarili mo ng flowers. Padalhan mo ang sarili mo ng bulaklak na walang note. Magtataka siya kung sino ang nagwi-win over sa'yo. Tip number 12. Itigil mong gawin ang mga bagay na gustong-gusto niya. Siyempre, gusto ng babae na maging masaya ang lalaki sa buhay niya. Kaya ginagawa niya ng effort para pagandahin ang kanyang araw. Kung gusto mong matakot siya na mawala ka sa kanya, itigil mo muna ang paggawa ng mga bagay na katumbas ng pagsasabi mo ng I love you. Tip number 13. Magkaroon ng physical active life. Kailangan mong gawin ang buhay mo na physically active. Kapag maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili, tataas ang confidence mo sa iyong sarili. Simple lamang ito. Lumabas ka at i-engage mo ang iyong sarili sa mga physical activities para lumabas ang iyong mga endorphins. Siguradong gaganda ang tingin mo sa iyong sarili. Ang pag-e-exercise ng 10 minuto sa isang araw ay magpapasaya sa iyo. Kapag meron kang masayang buhay, magiging romantically appealing ka din sa ibang tao. Tip number 14. Magkaroon ng active social life. Gawin mong masaya at exciting ang iyong social life. Lumabas ka kasama ang iyong mga kaibigan, gawin mo ang iyong mga libangan, pumunta sa gym. Gawin mo ang mga bagay na ginagawa mo bago mo pa siya makilala.
Gawin mong full ang iyong calendar. Hindi mo kinakailangan makipaglaro o maging manipulative sa kanya upang habulin ka niya. Kung meron kang sariling masayang buhay, napakadali na lamang nito. Don't play hard to get. Be hard to get. Tip number 15. Hayaan mong bukas ang iyong mga options. Mangyayari ito kung nakikipagkita ka sa isang lalaking hindi pa naman officially iyong boyfriend. Huwag kang umasta na parang kanyang girlfriend. Nagkakamali ang mga babae tungkol dito madalas. Masyado silang nagko-commit na maaga at naglalagay sila ng unrealistic na expectation sa lalaki. Siguro, nagagalit agad siya kapag nakita niyang may ibang kausap ang lalaki, pero hindi naman dapat dahil officially, siya naman ay single. Mapupunta sila sa isang cycle na laging galit ang babae tungkol sa isang bagay dahil hindi siya ang ina-expect ng babae. At yan ang mga tips kung paano matatakot ang lalaki na mawala ka. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.